Ano ang purpose ng buhay? Bakit tayo nabubuhay sa mundong ibabaw? Basahin natin ang Ecclesiastes 12:13 hanggang 14. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama ay pagsusulit natin sa Diyos. Basahin natin ang Ecclesiastes 12:13 hanggang 14.
Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God, and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment, with every secret thing, whether it be good, or whether it be evil.
Huwag mong maliitin ang sarili mo, marami ka pang magagawa sa buhay, be proud of yourself.
What you think you become.
Kung pinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan yun, pero kung namatay kang mahirap, kasalanan mo na yun. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa, yan po ang purpose ng buhay, ay para maging masaya at sundin mo ang kanyang mga utos.